Hello!
Hi.
Welcome to <laughs> O O T D.
O O T D.
Oras ng Opinyon.
Talakayan na diskusyon with Nanay Jobert Sucaldito.
And of course, aking anak si Direk Chaps Manansala na binabati namin ang nag-iisang superstar, Miss Nora Aunor, sa kanyang bagong masterpiece, ang Pieta.
Congratulations po in advance. I know this will be a blast.
Yes, ha? I miss you, Mama Guy. We love you very much. Ha? Noranian forever ako, alam mo yan.
Ate Oti! Hi! Video! Ayan po. Andito na po, medyo dumadami na po dahil mag-i-start ng movie. Ito si Direk Ronald.
Marlon.
Say hi to Ate Guy.
Hi, Ate Guy. We're gonna watch your movie, Pieta. Hello po.
Cinema seventy-six. Pakilala ka, Direk.
I'm Ronald Rafer.
Okay.
Super Noranian.
Super Noranian.
<laughs>
Cinema seventy-six. So, malapit na po mag-start yung movie. At nandito po ang mga Noranians, yung mga manunood. Ayan. Eh, hello.
Hello, Ate Guy.
Ito po. Ayan po. Oo, papadala natin. Hello.
Kuya Edgar. Hello. Hi, Kuya Edgar. Nandito na kami.
Ayan po. Say hello to Ate Guy. Say hello to Ate Guy.
Hi, Ate Guy! We were from Antipolo trying to watch your movie. Alfred Vargas. Thank you.
Thank you.
Tsaka ano,
Papadala natin kay Ate Guy. Thank you. Oh. Ayan po, mga manunood po lahat ng movie po, po ito, Ate Guy. Nandito po kami, waiting for ano. Send po natin kay Ate Guy.
Hi, Ate Guy.
Bona. Ayan po, lahat po ito waiting for the screening sa two P M dito po sa Cinema seventy-six.
Guy.
Oo.
You may see? Can I?
Hindi, um, video lang po. Isesend ko sa kanya.
One.
Oh, nandito sila Alex, sila Direk. Ayan po.
So po.
Nagpapicture, manonood ulit sila ng Pieta. Para sa nine.
One. Opo, sa akin. Daddy, one. One more. One.
Hello, Ate Guy! Ayan, it's me, Alex. Nakasama niyo po ako sa uh, Kontrabida ni Direk Adolf. Nakasama ko ngayon. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na grabe po, congrats po sa inyo at um, sobrang thankful po rin po ako na nakasama kita po on screen. And uh, more blessings po sa inyo at uh, sana makasama po kita ulit sa isang pelikula. Uh, God bless po. Thank you.
Thanks.
Hi, Ate Guy! I don't know if you remember me. Jody Martinez is sa mga designer mo. Ako yung gumawa ng gown mo nung Gawad C C P. I miss you and congratulations on Pieta. Uh, I'm going to watch it with a friend tonight and I've heard very good reviews. Kapatid ko nanood kagabi kaya napatakbo ako kahit late tayo yung ano, pagkatapos ng klase ko, tumakbo talaga ako para lang manood at sumuporta sa iyo. I love you, Ate Guy. I miss you.
So, eto po ngayon, nandito na po yung mga manunood, nag-aantay. Ito po yung last screening ngayong January ten. Ito po. Ayan. Manunood din po kayo. Manunood din po kayo. Okay lang pong i-ano ko sa inyo, video for ano lang. Thank you. For documentation lang. Thank you. So, malapit na pong mag-start. So, marami na pong tao para din sa last screening. Marami pong millennials. Ito na po, nag-start na pong pumasok ang mga manunood ng nine twenty screening. Oo, nine twenty screening. Enjoy the movie. Enjoy the movie of the superstar and national artist. Hello po. Enjoy the movie. Send ko kay Ate Guy. Hello po. Ito yung last screening natin ngayon. January ten. So, full pack po siya. So, waiting na lang po yung save. Ito po yung...
Hello everyone, my name is John Gabriel and I'm a newbie actor din in the industry, and so kakatapos na namin manood kanina ng Pieta. Well, I commend the acting talaga ni uh, Tita Guy, sobrang galing pa rin talaga niya, walang kupas, the superstar pa rin talaga. Uh, and of course, the direction ni Direk Adolf, napakaganda ng cinematic, everything's good, everything is perfect. Um, ang pinaka-remarkable sa akin eksena doon yung nalaman ko yung twist eh. Kaya dapat panoorin ito ng mga tao, itong Pieta.
Thank you very much. Thank you po.
Yung movie, ah, sa dulo may mga twist sa dulo, pero maganda, napakaganda ng movie.
Hello, I'm Michelle De Vera. The movie is so great, you know. Iba yung acting combination ni Gina with Nora. From Condemned to Andrea to uh, Bulaknang City Jail hanggang ngayon. Pag silang dalawa talaga nag- nag-actingan, alam mong ang gagaling nila, pero hindi nagpapatalo ang isa talaga. Gina is good, but Nora is great. Thank you.
Thank you.
Teodoro, at ang masasabi ko sa pelikula, thumbs up. Ang ganda ng pelikula, ang ganda ng twist. Ibang atake ni Direk dito sa Pieta na to at ibang Nora Aunor at Alfred Vargas. Goods din si Gina Alajar and Jackie Rose and Bembol Roco. Ang galing!
Thank
Ah, maganda yung pelikula, nakakakilabot yung ending. So, nandun yung twist eh. Yung ending ng pelikula, yun ang aabangan ninyo. Ah, doon yung maiintindihan yung storya. And uh, bilib ako sa acting ng mga artista, no? Uh, especially Nora Aunor and uh, Gina Alajar. And also Alfred Vargas. Napakagaling nila lahat. It's a good movie.
Uh, Dona, uh, ang maganda sa movie, maganda yung storya.
Okay.
Maganda yung twist ng, ng, ng ending ng storya. No? Ano, ang galing ng acting ni Gina, ang galing ng ano, very subtle yung acting ni Ate Guy, pero markadong markado. Ang galing ni Alfred. So, the whole movie is magandang pagkakagawa.
Thank you very much.
Ganda naman po. Ay, nako Ate Guy, napakahusay mo talaga. I love you.
Ate Guy, kumusta ka na? Happy New Year, Merry Christmas. Napakaganda po ng Pieta. Mahal na mahal kita. I love you, Ate Guy.
Nora, I am a Kapampangan. You are still a superstar. I like your movie very much. It teaches a lesson. Make some more movie like that. Okay? Bye-bye. Love you. Still love you.
Thank you.
The superstar. Okay.
Okay, okay movie. Uh, I'm sad lang ako hindi talaga siya naka, nag-qualify for the Metro Manila Film Festival. But uh, it's another uh, parang kaibang Nora Aunor yung yung lumabas doon sa pelikula. Kumbaga, eh, it's not the usual uh, role na ginagampanan niya. Uh, parang it's, it's, it's a fresh opening para sa kanyang mga fans itong movie Pieta.
Thank you.
Uh, of course, congratulations to Nora Aunor. No? We are from Pampanga, a, a very nice movie. No? Uh, but hindi masasayang yung pag, uh, uh, pina, pinambayad, no? Napakagaling nila. All the cast, very good sila. So uh, again, congratulations sila.
Excellent. Grabe. Wala nang makakapantay sa isang Nora Aunor.
Walang wala. Grabe yung mukha, grabe yung facial expression, movement, everything. Perfect.
Anong masasabi mo sa movie after watching it?
Uh, honestly, the movie was great. It was a super movie and uh, as a Gen Z, nakakatawang makapanood ng ganito and it's really overwhelming to see na may mga ganito pa rin pinapalabas na movies knowing na siyempre si Miss Nora Aunor, uh, one of the greatest uh, actresses of her time, if she's not the greatest. So I'll give the movie a ten out of ten.
Thank you.